Ramdam ang mataas na volume na masakyan sa mga pangunahing kakalsadahan dito sa lungsod ng Dagupan na ngayon nagbalik eskwela na ang mga estudyante. Kaya naman kaugnay nito ay mas lalong tinutukan ng Public Order and Safety Office ang mga eskwelahan na malapit sa highway, gaya na lamang sa bahagi ng Tapuac kung saan nariyan ang isa sa malaking paaralan na Dagupan City National High School, maging sa bahagi ng Poblacion Oeste, ang West Central Elementary School at iba pang mga paaralan. Dahil dito mas ramdam ang bigat ng trapiko lalo na sa oras ng alas siyete hanggang alas diyes ng umaga at sa hapon naman ay alas tres hanggang alas sais ng gabi. Ayon sa opisina ng P O S sa Dagupan City, isa sa kanilang maisinagawang hakbang upang kahit papaano ay maibsan ito ay naglagay at nagdagdag sila ng mga road signages sa, sa mga lugar na naglilimit ng loading at unloading at karagdagang traffic cone. Anila na mahigpit nila itong babantayan sa araw na may pasok upang mamonitor ang lagay ng mga kalsadahan sa lungsod. Panawagan ng mga ito sa motorista na sundin ang may pinapatupad na batas trapiko sa syudad upang maiwasan ang pagkakaroon ng problema. Para sa programang Bombo Reports First Edition, Patrol numero uno, Bombo Ira Chicano, nag-uulat. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!